Kami ngayon sa world largest dinosaur.
Ngayong araw nga pala ay maaga kaming gumayak. At dahil nga dalawang araw na walang pasok, kaya nagyakag si Commander papuntang Calgary. At 2 days and 1 night kami doon. At kaya inumpisa na namin ang paghahakot ng mga gamit. Ang usapan namin ay alas 6. Abay, alas 7 na nakahiga pa ang mag-ina. Filipino time. Kaya yan, ang aming Disney princess. Pukto pa ang mata. Iyan naman ay hindi mahirap gisingin. Basta sabihin mong lalabas. Ala, balikwas. E di iyan nga, di kami lumakad na. Tingnan niyo ang buhok, wala nang suklay-suklay at kami tanghali na. Eh di yun nga, kami ay bumiyahe na. At bago nga kami pumunta ng Calgary, ang unang stopover nga pala namin ay sa Drumheller. At halos 3 oras din ang biyahe namin papuntang Drumheller. At pagkalipas nga ng 3 oras, edi ito na nga ang bumungad sa amin. At ang daan nga palang ito ay maihahambing ko sa Kennon Road ng paakyat ng Baguio. Aba, ay sigsag din. Di wala lang ang ulo ng leon, pero mabundok din. Diyan nga palang mga bundok na yan ay purong bato. Nakakatuwa lamang ang daan dito. Ay napakadalang ng nakasabay at nakasalubong ko. Itinanong ko nga din kay Commander kung anong meron sa Drumheller. At ang sabi niya,
mayroon daw doong museum
ng mga na-preserve na buto ng mga dinosaur. E di iyon nga, maya-maya laang, mga ilang minuto, ay nakarating na kami sa aming unang stopover. Para nga rin sa Baguio eh, kulang na lang din ulo ng leon at pipinturahan ng Boysen. At pagkatapos nga namin diyan, ay di dumiretso na kami ng museum.
Di yun nga, nakarating na kami ng museum. At yan nga pala ang Royal Tyrrell Museum. Ano gayot? Nakakabulol.
<laughs> Totoo nga pala ang dinosaur.
Ay akala ko dati na ang mga dinosaur ay kathang isip laang. Ay nung nakita ko ang mga butong are, ay sa isip-isip ko na laang, ay totoong namuhay nga pala ang mga ito sa mundo. Tulad na lang ng isang ito. Sabi nila nahukay lang daw ito sa mga bato.
Isipin niyo yun.
Abay, nakakatuwa na nakakamanghang isipin.
Sa pagitan ng 243 and 233 million years ago na nabuhay pala talaga sila sa mundo. Ay, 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 hindi ako si Kuya Kim.
Wow naman!
E di iyon, pagkatapos nga naming mamangha, e di kami lumabas na. Abay, kaganda din ng labasan. Ang kanilang labasan ay merong tindahan. E di iyan, nakakita ng dinosaur at yung kanyang si Panda ay binigay na doon sa kanyang mama. E di kami lumabas na at kami nga umakyat din eh. At ari namang si Bibi ay pasan ko na. Ay gusto pa ay lalakad. Basta ari makakita na hagdan yan, gayaan. Gusto lagi easy. Down, down.
Wow!
Dagis.
Lasa ko na may dag-is.
Eh di iyon, nakarating na nga kami dito sa tuktok. Ay, wala akong ibang nakita kundi mga puno at bundok na bato. At habang binibidyohan ko nga iyang kalawakang iyan, hindi pa rin ako lubos makapaniwala. Naglalaro tuloy sa isip ko na minsan pala silang namuhay ng malaya sa mundo. Ay siya, siya, siya. Tama na at baka maging history teacher ka na. Kaya ang sabi ko kay Mame, "Mame, videohan mo na lang kami din eh."
Di yan, binidyohan nga kami.
At pagkatapos nga niyan,
nagbaba na kami at malamig. Eh di yun laang. See you sa next video.